Kasagsagan ng bago mag-pandemic po is nakulong po kami year twenty nineteen, way back twenty nineteen po ako, nakulong po ako noong June.
Mm.
Tapos ikaw, February, February po siya. Ayun po, bali po naging kaso po namin is drugs po. O, yung sa selda po kasi namin, napakalaki, napakaraming tao. Nasa one hundred seventy plus kami that time sa isang selda,
Oo.
Mm.
ah, sir.
Oo.
Tapos, eh, minsan nung bago po ako doon, madalang lang po kami magkita kasi
Seventy.
Mm.
Mm.
sobrang dami nga po.
Mm.
Oo.
Tapos nga ayun po, nag, ah, nagpakilala po siya, lumapit siya po, nagkwentuhan kami.
Mm.
Kasi nag, ah, nagkwentuhan kami about sa mga buhay-buhay namin.
Mm.
Hanggat po ayun, naka, nakapagpalagayan po ng loob. Hindi po namin namamalayan na nagkakaroon na ng feelings sa isa't isa.
Uh-huh.
Mm.
Yung parang biglaan lang po ba na magical po.
Wow, magical.
Oo, meron agad na ano, may nag-spark kaagad sa inyo sa first meeting niyo.
Oo, para, para pong ganun na, kasi po sa dami lang din po nung Pasko din na naging nakilala na lalaki doon, sabi ko sa, sabi ko sa sarili ko parang iba din siya.
Oo. Mm.
Iba siyang
Mm.
Oo.
mag-entertain, yung care niya, parang agad niya na pinakita yung care niya sa akin. Ako po kasi yung low, pinaka-lowest point ko po doon is nung nangulila po ako sa tatay ko kasi that time po na nasa loob ako is nag-pass away po yung tatay ko.
Mm. Hmm.
Namatay po yung tatay ko sa loob.
Hindi mo na nakita.
Tapos po, so that yung pong time na yun, ka partner ko na po siya, ma-, parang magkarelasyon na po kami. So siya po yung naging sandalan ko noon na sinabi niya po sa akin na kahit na wala na yung tatay mo, nandito pa rin ako para sa'yo.
Mm.
Yung pong gano'n yung mga pinanghawakan ko po na salita niya.
Hmm. Mm.
Kasi sobrang wasted ko po nun kasi gusto kong lumabas, gusto kong makita yung tatay ko.
Oo.
Hmm.
Oo.
Hindi pwede siyempre, mm.
Sobrang lungkot po. Opo, hindi po pwede. Nag-start po kami magnegosyo nung halos kakalabas ko lang po noon.
Ayun, mhm.
Nung una po nagtinda po kami ng mga ulam, sa, kaso hindi po pumatok.
Mm.
Tapos nag-isip pa po kami ng iba, merienda naman, delivery.
Hmm. Mm.
Ayun, medyo patok kasi kami na po yung lumalapit sa mga customer.
Mm.
Nagte-tent-tent lang po kami dati, ngayon meron na po kaming sariling pwesto na inuupahan at
Ang ganda.
Wow.
nakapagdagdag na rin po kami ng mga ibang menu na siserve, na siniserve po namin sa mga parokyano namin.
Hmm.
Ako po, nagtiwala naman po ako sa kanya kaya hanggang ngayon matatag pa rin po yung relasyon namin.